Saka lagi kami nahuli sa tricycle, eh, kita Doktora. Ito.
<laughs> Hindi, okay lang yan.
Kay doktora kasi 1.5, kay ISKO 500 ang tubos namin.
Talaga?
Oo, ang laki na.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ay, Sampaloc ang pinaka-location natin dito sa Barangay 407. Natatanaw ko dito sa May Bustillos para alamin natin ang pulso ng mga batang Sampaloc kung sino ba sa kanila ang kanilang magiging mayor sa 2025. Ito na yung ito na yung mga parang nag-confirm. O, yung iba nagpasa ng COC, yung iba sigurado tayo rito na sila na yung tatakbo. Hindi natin malaman kung madadagdagan dahil hanggang bukas pa ang filing ng COC, kaya sigurado baka may humabol pa niyan. Number 1, Isko Moreno, Dr. Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say at Mara Tamondong, brought to you by Naisko. Kwentong Maynila, JomAlone TV at Batang Maynila, Batang Pandagu. Paki-subscribe na lang yan mga kayon. At sisimulan na natin dito sa Sampaloc ang ating all survey. Di pala taga ron, taga Cagayan pala eh. Kuya, survey lang tayo. Kung ngayon ang eleksyon, sino sa tingin nyo ang mayor nyo? Wala ako tamang maling sagot ha. Hoy, Isko.
Isko.
Bakit Isko?
Eh, kung ano yung nagawa niya nung election, nakaupo siya, ganoon pa naman gagawa niya ngayon.
Kung mananalo si Isko, ano yung gusto mo niyang unang gawin niya?
Hindi, pagpatuloy niya kung dapat niya ipagpatuloy.
Gaya ng dati.
Oo.
No? Ayos, okay. Etong mga iba?
Wala na.
Wala, okay. Eh si tatay, tay, ikaw tay.
Ganun din sabi niya.
Hoy, parehas. Ikaw, Nay. Meron ka ba napupusuan dyan?
Baka taga-Cagayan ka din. <laughs>
Ba, taga rito naman kayo, no?
Oo, taga dito kami lumaki.
Ba?
Sino?
Ngayon pa lang magboboto.
Oh, ay, maganda yan. Sige, sige, sino?
Wala pa.
Wala pa.
Pili lang si Isko
Siguro dyan.
Isko din, alright. Si Kuya, kaya ikaw Kuya. Halika. Halika.
Live to, live, live.
Eto, tanong lang naman, sino sa tingin mo ang mayor mo next year? Isko ako. Isko, okay. Mga
Halimbawa, manalo ulit si Isko, ano ang gusto nyong mangyari dito sa lugar nyo mismo? Siyempre, para alam ko rin, di ba?
Bobo, kasi lagi nanonood sa atin si ano eh.
Saka lagi kami nahuli sa tricycle, eh, kita Doktora. Ito.
<laughs> Hindi, okay lang yan.
Doktora kasi 1.5, kay Isko 500 ang tubos namin.
Talaga?
Oo, ang laki na pinagbago nung ano, nakaupo si Isko sa Laki talaga.
Ang laki naman nun. Saan mo kukunin yun?
Sa tingin nyo, anong, ayun nga, anong gusto nyong mangyari?
Balik sa dati.
Magkaroon na lang ng ano, ng wala nang huli, baka terminal na lang, di ba?
Kaya maganda terminal. Isang guhit na terminal, no? Kasi toda-toda naman yan eh. Wala ba terminal dito?
Meron.
Ay, ito.
Eh, paano?
Pero nahuhuli pa rin?
Hindi, iba pong na wala lisensya.
Mahuhuli talaga yun.
Pero dati kasi wala lisensya, wala rehistro, wala permit, 500 ang lahat yun.
<laughs>
Ah, talaga?
Ngayon, kada isa 500, kaya naging 1.5.
So, 1.5 total.
Oo, po yung nahuhuli.
Pero kay Isko, kahit mahuli ka at wala ka sa banda na
500 lang talaga.
500. Kasi sa tricycle, parang ang hirap ng 1.5.
Nauuna
Mahirap talaga.
Ilang araw yon? Isang araw.
Hindi ah.
Pero isang buo.
araw.
Ah, ganon? Grabe yun.
Isang tubusan lang yun.
Kawawa naman din.
Kawawa talaga.
Utang pala kami, mangutang pa kami bago matubos.
Yun ay, saka yung sinasabi lang ibinenta yung Divisoria, may pinagamitan naman kaya
Magkano kinikita namin?
Oo.
ibinenta. Ay, hindi lang maintindihan ng tao.
Yung iba kasi hindi nga maintindihan.
Hindi na maintindihan. Isipin mo lang yung mga tablet na ipinamigay sa mga estudyante, laking tulong. Yung bakuna na inaninis ko, ang laking tulong, di ba?
Alam na alam ni tatay. Alam na alam.
Yung mga hospital na pinatayo, yung mga eskwelahan.
Food pack.
Si Honey Lacuna, may pinatayo ba ngayon?
Yun, back.
Yung public na school sa Tondo, mga lahat, de aircon.
O, di aircon lahat yun.
Grabe yun.
Lalo yung Albert.
Ay, oo, ang ganda nun.
O, nakita mo yung Albert? Yun ang pinaka the
Grabe.
Saka yung food pack na lang eh.
best na ano. Yung food pack namin, 6 na buwan.
Kayo na nga nagsawa eh.
O, sawa, di ba?
Sawa eh, no? Pinasaswap nga natin eh.
Nagsawa na nga.
<laughs> Mga batang sampalok to, alam na alam nila yung
Eh, yung iba wala.
Hindi kami pinabayan ni Isko nung
ano.
Eh, pandemic talagang ano, alaga kami ni Isko.
pandemic na maputbak. Tambak talaga.
Mahal kami ni Isko, lahat naiintindihan niya.
Yung ano kasi yun eh, yung pandemic kasi parang bigla ang pangyayari.
Bigla, pero hindi.
Tapos kailangan solusyon agad eh.
Kailangan sumuporta sa atin
Oo, solusyon na. Kaya nga sabi
Oo.
siya.
bilis kilos na nangyari, ginagawa na.
Kasi hindi pa pwede yung patay-patay dun kasi ang taranta tayo noon eh.
Oo, hindi pwede. Kasi buhay ng isinasakit mo.
Saka yung field hospital, ang laki nun.
Oo, laki, di ba? Niluneta ko, ginawang ano eh.
Yun nga po yun.
Grabe yun, yun.
Yung
Yun ang inano ng ano.
Eh, ito maganda. Eh, lagi nanonood sa amin si Isko eh, si Yorme. Baka may mensahe kayo. Rekta mo na. Yorme. <laughs> Lagi nanonood yun. Sisend ko sa kanya yung link. Baka may mensahe kayo.
Mayor, sana po sa huli po muling maging mayor kayo ng Maynila, ituloy niyo po ang dapat inyong ituloy. At pansinin niyo po ang dapat ipansinin na project ng Maynila kung anong dapat gawin.
Ikaw, kuya.
Okay lang.
Okay na sabi. Parehas lang naman sasabihin namin.
Ikaw, parehas lang. Ito naman ang request nila eh. Yung mga ang request ng mga ito, mga actually mga simple lang eh. Hindi naman mabigat na hindi, di ba?
Hindi.
Di balik sa dati kung siya nanalo.
Maraming salamat. Baka may shoutout kayo.
Di balik sa dati kung siya nanalo.
Oo.
Oh.
Kahit mahuli kami 500 lang talaga.
Pag nahuli, 500.
Kasi ngayon, 1.5.
Yung 500, kaya na yun.
Kayang-kaya naman. Kahit araw-arawin po, walang problema sa amin.
500 lang kinikita namin.
Parang 1.5, parang ang bigat eh.
Ang bigat talaga ng 1.5.
Pang uwi mo na sa pamilya mo yun.
Hindi kikita tayo na isang araw yun.
Katowing lang. Katowing lang, 3-5.
3.5 towing.
Oo, nag-private towing sila.
Tubusin mo sa impounding, 1-5.
Naging 3.5 yun.
Eh di papanalangin mo na sana hindi ka matowing.
Tapos, pagdating sa City Hall, titikita ka, lisensya, 2,000, matutubos sa City Hall.
No.
3-5, napahirap sa amin.
Hirap nun. Eh mula nung tumakbo sila, wala na towing na, wala na clamping.
Kawawa naman to mga to.
Siyempre, alam mo magbubutuan na eh.
Ang galing ah.
Diba? Ganyan talaga.
<laughs> Alright.
Maraming salamat sa inyo sa tamang sagot. No, yun ang ano. Maraming salamat mga bata sa SAMPALOC. Thank you. Alright. Ano? Bago ka mag-shoutout, eto muna.
Dati.
Oh, sige. Oh. Sino ang mayor mo?
Ano ako, Isko, Isko.
Isko. Bakit Isko?
Oh, bakit ko?
Wala, trip ko lang.
<laughs> Sabagay, pwede naman.
Halimbawa nga manalo si Yorme.
Wala kasi maganda magpatakbo yan si Isko.
Kaya nga, halimbawa
Ah, okay.
Malinis, malinis.
Botante ka rito.
Oo, dito ako.
manalo si Yorme, anong gusto mong gawin niya dito sa lugar ng Sampaloc?
No, yan. Maganda yan.
Dapat ikaw naman ang ano, mga taga Sampaloc naman yung
Yung mga ano, nakaparada kung saan-saan. Pa-pick up niya na lang sa ano nila.
Sa record nila.
Sa reger nila.
Ay, si Kuya.
Para maluwag yung kalsada.
Pwede, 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 pwede. Pwede yan.
Oo, oh, si Kuya, ikaw.
Para sa akin, Isko Moreno pa rin ako.
Isko Moreno.
Shoutout nga pala sa Joro.
Shoutout, ayun.
Joro.
Salamat ya.
Joro.
Shout out nga po pala sa mga taga Masbate.
Masbate. Uy, okay, oh.
Taipei Corner.
Oh, iba klase mag-trip yun eh, no? Ay, ito.
Tama na po.
Nanghingi ka pa, ito naman, oh. Ito, mga tita, may tanong lang ako.
Kaya,
Para sa inyo, sinong mayor nyo? Wala naman oh, tamang maling sagot dyan, ha? Ito, eh, ano lang natin. Tayo-tayo na nakikinig dito sa kayong buong mundo. Sino po?
papili daw.
Dr. Ano, si Isko Moreno, Dr. Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say, Mahra Tamondong. Mga nagpasa yan ng COC. Nagpasa na po. Yung iba bukas po.
Kape matanay?
Pahigop.
Hindi.
Uy, mahal naman ng kape, 50. Ah, okay. Ay, tita, ikaw. Sam Verzosa. Ikaw, tita. Oo, mahilig sa pogi, ha? Tita, ikaw, tita. Asa ka na? Wala na. Wala. Ikaw, tita, ano sa'yo? Hindi ka botante. Oh, botante ka pala eh.
Mami, halimbawa manalo sa Verzosa, anong gusto niyong unang gawin niya o baguhin dito sa lugar ng Sampaloc?
Baguhin.
Anong mo kaya? Ano pangalan niyo sa Facebook?
Kwentong Maynila.
Jom Alone.
Kwento Maynila.
Ano nga gusto mo mangyari? Ano, libre kape, mga health center, yung barangay nyo, ano ba gusto nyo?
Oo nga eh. Oo. Malay mo, unang gawin yun.
Paayos ba?
Bahay, pwede, bahay. Bahay mo. Pagawa ni Sam.
Hindi!
Hindi, yun nga.
Sa barangay nyo, siyempre pangkalahatan. Ano ba, health center o ano?
Medyo nahihirapan, bigyan natin ng 3 araw na pagkakataon para <laughs> makasagot.
Tatlong araw. Balikan natin.
Salamat. Ikaw, tita. Sino ang ano mo, ha? Uy, Isko si ano? Isko si tita. Bakit si Isko, tita?
Magaling.
Magaling. Ano pa?
Magaling.
Mahusay.
Halimbawa manalo si Yorme ulit, anong gusto mong baguhin ulit dito sa Sampaloc?
Baguhin.
Mga elementary school naman.
Mga elementary school.
Ah, dito naman, elemento. Kasi yung sa Tondo yung ano eh, yung mga eskwelahan,
Almario.
Hindi, Alejandro tsaka
Almario. Dito naman, Sampaloc.
Alejandro.
Alejandro.
mas maayos na eh.
Gusto mo dito naman.
Oo, dito naman.
Okay, salamat tita.
Thank you.
Magkano ang ano ngayon? Baboy. <laughs> Natanda mo na?
Kwentong Manila yan. Yung ano, papa yan eh.
Ah, okay. Sige, sige. Napansin mo, karamihan ng mga pipili eh, hindi nila sure kung ano yung gagawin eh, no?
Sam Verzosa, Yorme. Oo.
Okay. Lipat tayo ng pwesto. Lipat tayo ng pwesto. Okay, mga kayon, mga ka-BMBP at mga kakwentong Maynila, natapos na tayo rito sa Sampaloc. Mga vendors, karamihan, tricycle driver. Ang nakakapagtaka lang karamihan sa mga namimili sa kanila rito, pinipili nila, hindi nila alam kung ano yung background ng isang politician na gusto nilang pinili, no? Kasi iba, hindi nila alam kung anong gusto nilang unang gawin. O, ipagkakataon na sana nila yon na ipakita, ipaabot kung ano yung gusto nila pag nanalo yung binoto nila. Sad to say, hindi nila maipaliwanag. Siguro dahil na rin na ang hirap, iba pa parang pumipili na lang dahil trip-trip nila eh, no? Hindi talaga yung kung ano talaga yung mga nagawa at kung sino pa man. Ayun ha. Lipat tayo ng pwesto mga kayon.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.